Mga kagalawan, isang maganda at mapagpalang araw na naman po para sa ating lahat. At welcome po dito ulit sa ating munting YouTube channel kung saan tayo <laughs> matagal nang walang upload. Ano? Nagkataon, tingnan nyo mga kagalawan ha. Hindi mo na sasakyan.
Yes.
<laughs> Umilaw siya, umilaw.
<laughs> Umilaw, klaro.
Ayan. Ha? Ano, tingnan mo, tingnan mo. Yung ilaw na sira, di ba? Sira. Oh, minsan, ganyan. Minsan, talagang ayaw, ano? Mga L E D light po, ganyan po yan. Alam nyo po ba na yung L E D light, nare-repair po yan <laughs> mga kagalawan. Tignan natin ha. Patayin muna natin siya ngayon. Oh. Wala. Talagang wala, ano? Tatanggalin ko ngayon. Papakita ko sa inyo kung paano to re-remedyohan para hindi na kayo bumili, ano? Pwede po itong pansamantagal. Sige, sige.
Matagal.
Yung mga L E D light po natin, ano? Bumbilya natin. Ganito po yan, ha? Dito po, may dugtungan lang po yan mga kagalawan. Tinatanggal po yan, ha. Tinatanggal. Ha? Tatanggalin na natin, ha. Ha. Natatanggal po yan. Dinidikit lang po yan, oh. Nakadikit, ano? Uy, tuto. Ano ba yan? Nakadikit lang po siya. At alam nyo po ang dahilan bakit ayaw ng umilaw o kung umilaw, mahina, ano? Don't cry, anak. Ganito po yung pinaka-itsura ng L E D. Kitang-kita naman po kagad natin, ano? Ayan, sunog. Yan po ang dahilan, ha? May isang sunog. At yung tawag po kasi dyan, ano siya, para siya naka-series, ano? Kung hindi ako nagkakamali, yung term doon, series. Series connection po yan. Pagka may isang pundi po dyan, sira L E D light natin, ano? Kaya ang gagawin po natin, uh, gamit po yung puller ni Missus Puller mo, ma. Nasa yung puller mo?
Ano sinabi mo?
Hi, puller.
Teka.
Puller, ha? Papakita ko lang sa inyo. Babalikan ko kayo, ha? Puller. Ito nga po, nakikita nyo, ano? Papakita ko po sa inyo, mga kagalawan. Kaya po yung itim na yan, gamit po yung puller, ano?
Pwede ko mo tanaw una, mama?
Puller. Tatanggalin po natin yan, ha? Tanggalin lang po natin.
Pwede ko mo tanaw?
Hmm.
Natatanggal po yan. Hmm? Tatanggal po yan siya, oh. Tatanggal, ano? Tanggal po yan. Ito hindi pansasakyan, pero <laughs> may mapulot man lang tayo dito, ano?
Cooler. Cooler.
Talaga hindi na tayo nakakapag-upload, eh. Ang busy na tayo, napapabayaan yung ating YouTube channel. Ito. So, yung susunod po natin gagawin, kailangan natin ng steel brush. Steel brush ba yung tawag dito? Kasi yung steel brush ay metallic, ano? Madumi pa yung steel brush. Ito lang yung <laughs> available, eh. Steel brush. Yung iba naman po, gumagamit po ng mga foil. Pwede po yun, foil. Yung foil ng sigarilyo, yung foil na pang-ihaw natin ng bangos, ano?
Foil.
Pwede po yan. Maliit na piraso lang po, mga kagalawan. Tingnan nyo, parang magic, ha?
Ano doon siya
Gamit po yan, yung ginagawa nila, kasi bakal to, eh.
Bukod.
Ano naman to? Metal. Metal yan. Metal, conductor po yan ng electricity. Lagyan nyo lang po dyan sa area na yan. Ano? O kung foil naman, kunting piraso, takpan nyo po yan. Tapos gamit po kayo ng tape. Gamit kayo ng tape. Ayan, hawakan muna ha. Uh, gamit tayo ng tape. Yung available ko po dito ay, ano po ito, uh, masking tape ba tawag dito? Packaging.
Packaging.
Uh, packaging tape. Mas maganda po yung gamitin yung electrical tape. Or yung electrical tape nandun sa labas. For demonstration purposes, ano? Eh, ako excited din. Matagal na akong nag-aabang ng ano, ng sirang na masira yung ano, yung ilaw <laughs> para para talagang may perform ko at may pakita sa inyo, mapatunayan ko din na talagang totoo.
Ilaw.
Marami to, nakikita ko kasi ito sa TikTok.
Mabuak!
Ay, share ko po sa inyo mga kagalawan ha. Ayan, for demonstration purposes po yan. Hmm. Takan lang po nating mahigpit ha. Mahigpit lang. Maganda ano, uh, electrical tape syempre ha. Ito for demo purposes yan. Bukas papalitan ko yan pag ito'y umilaw na ano. Makasave man lang tayo ng magkano yung L E D light.
one hundred five.
Ngayon one hundred five.
Hold the card.
Alam na alam mo, parang bumili ka na.
<laughs>
<laughs> Hindi. Wala kang tiwala.
Gagi.
Makasave ka ng isang daang piso. Baka sumabog. one, two, three. Go.
Hoy!
<laughs>
<laughs> Nagpinapag-ipapalit mo ko na yung pistat.
Totoo po yan. Totoo po yan. Ano? Ganyan po ang remedy sa ating bumbilya. Totoo yung nakikita natin sa TikTok. Ayan, napatunayan na natin. Ano? At least, may share ko man lang sa inyo. Hindi po yan pang sasakyan. Pero napakalaking bagay po niyan. Ano? Lalo na pag tayo ay nasa area na nasa bukid, malayo tayo sa mga <laughs> bilihan ng bumbilya.
T G ko na.
Ano? Si Missus po, kasi kakauwi ko lang, bumili na ng bumbilya. Sabi ko, wag, nare-repair mo yan. <laughs> Sige na. Hanggang sa muli po, patnubayan kayo ng Panginoon sa lahat ng inyong ginagawa. Maraming salamat mga kagalawan. Hanggang sa muli. Paalam.